Ito po, nagdatingan ng mga kangkungan, no. Kapal po ng gano'n rito, kararating na naman po. Bago na naman po. Kuya, kaya binibidyoan ko lang kayo, ha. Vlog ito. Hmm. Ah, sila po eh, bago dating lang po, eh, sila nabidyoan ko na po yung kabila. Ah, ito, yan o, kapal din dala na dala nila. Oh. Hmm. Tiyaga po yan, maaga pa po silang umalis. Eh, naabot sila ng ano, hapon na. Oh. Babad na babad po sila.
Kaya maaga.
Ano oras kayo umalis?
Ha?
Mga ano oras kayo nagsisimula?
Mag, minsan tanghali na eh.
Hmm. Hmm.
Mga alas diyes.
Minsan yung maaga yung iba. Titiyaga, pagka inabot ng tanghali, init na. Tingnan nyo sila, oh. <laughs> Mga namumula na oh, sa init. Oh. Titiyaga lang po. Kumita lang kahit po konti. Oh. Ah, sila po. Oh.
Onsi ko, ay, ay, nandito na pala.
Lahat po sila. Oh. Titiyaga lang.
Oto, akala mo sabi mabagal.
<laughs>
Ha?
Okay lang kayong dalawa.
Naka twenty pa.
Hindi ka pa si Unoy.
twenty.
thirty.
Unoy. Pahagis muna yung pitas ko dili.
Ayan po sila, mga titiyaga. Marami po silang grupo. Hmm, ano, mga kangkong. Na kuya. Kaya ito na kuya, marami rin. No? Hmm. Kuya. Ayan, dami rin. No? Aga pa po sila lumulusong, ngayon lang sila uwi, mga babad na babad po sila. Kumita lang po sila, kahit na mababa yun. Mabuhay lang po na marangal na lumalaban po sila ng patas. Si Pidol po ito, si Vlogger Dol Pidol po ito. So, narito po, taga rito po ako.
Ah, wait lang.
Ayan. Ang araw din po ako, nangangangkong din po dito sa tabing dagat nito. Ngayon po, kuma lalong kumapal. Kumapal. Ayan po po, mag uh, nakangkong na puno na. Oh. Ayan, mga puno na ano, mapupuno na isa. Oh. Kabila oh, pick up ano, haba oh. Hmm. Ito na yun, oh. Lalo rito, marami sa kabila. Oh. Ayan oh. Pupuno na oh. Nakakaparte na sina kuya oh. Sinakagad na nakita.
Ah, pakita na sa pre, three five.
Nakangiti oh. Sina kuya oh. Kumita ng konti.
twenty. twenty ang kita.
Kita ka ng konti, ayos na. Magang na sa loob. Oh. Wala na hirap.
Kita na ng three five.
Hmm.
Mo ron ah.
Ayan po sila. Naku, yan, kakarga. Sa sa po daw dinala dala ito, Maynila, sa S M, kung saan saan po. Hmm. Hmm.
Nandito na naman yung brief na paginagis na tayo.
Hmm.
Opo ka ba? Tingin mo sa akin, kagaya mo sinaliligo sa linggo? Schedule ng ligo.
Ah, sila naman, ah. Lahat ng bangka niya, pinaglang na, pinaggalingan ng kangkong, dami. Oh. Parang kangkong port po dito sa lugar namin.
Tara na. Para maaga tayo makauwi, mapagpahinga na matulog na
Hindi po fish port, kangkong port. Hmm, Perdil ano.
Pinaubos pa naman yung limang daan kung merinda lang sa
Hmm. Salamat po.
Benta niya niya, ano?